Hi guys! Eto, maglilinis na naman tayo ng kwarto ni Dudong. Ganito yung usual or karaniwang makikita mo sa kwarto niya. Kasi nga bawat pinagkainan niya ay tinatapon niya kung saan-saan. Pero madalas niyang nilalagay yung mga kalat sa ilalim ng kama niya. Kaya naman kahit linisin mo siya ngayon, bukas madumi na ulit. Kahit lagyan niyo siya ng trash can or trash bin dito, sa lapag niya pa rin itatapon yung mga kalat. Tapos lagi ring mapanghi dito kasi nga sa may lababo siya umiihi. Kahit na meron ng banyo dito sa tinutulugan niya, sa lababo pa rin niya gustong umihi. Kung napapansin niyo, nilagyan namin ng linoleum yung kanyang kama. Kasi nga minsan napapaihi na rin siya sa kanyang short. Pero pinapatungan pa rin namin yan ng kobre kama. Gusto sana namin lagyan muna siya ng Pampers or diaper kapag matutulog. Yun nga lang, ayaw naman ng tatay ko. Itong lababo yung isa sa mga pinakamahirap linisin kasi nga dito umiihi si Dudong. Alam naman natin na kapag may diabetes, mapapanghi talaga ang ihi nila. Kaya naman dapat lagi siyang sinasabon at nilalagyan ng Zonrox. Na-share ko na rin sa inyo na ako'y nagdo-dorm na sa Manila. Kaya naman nagpahanap na ako ng kasambahay na makakasama nila. Buti na lang tinutulungan ako ng aking best friend na makahanap ng kasambahay. Kasi ang importante lang naman ay maglilinis ng aming bahay. Lalo na sa kwarto ni Dudong. Sa gabi naman, kapag nasa Manila ako, sinasamahan naman ng Batang Arabo ang mga senior. Dalawa hanggang tatlong beses ko nga palang mina-mop itong sahig kasi nga sobrang panghi niya. At syempre, kailangan din lagyan ng sabon at Zonrox. Buti na lang talaga ay nakapag-aral ako ng caregiver course, kaya naman aware na ako sa mga ganitong bagay. Kaya naman minsan kapag napapadumi si Dudong at hindi siya makatayo, ako ang naghuhugas ng kanyang wet packs, charing. Yung tipong pipikit ka na lang sabay hagod sa kanyang wet packs, charing. Bago matapos itong video to, gusto ko lang ipakita sa inyo ito. Kasi nga nakakalungkot at nakaka-disappoint sa part ko. Okay lang naman sa akin na may magstay dito, matulog at mag-party-party. Pero sana naman huwag nyo namang iwanan ng ganito. Kasi nga kung laging ganito, baka ipisin at dagain na itong bahay ko. Saka itong carpet na ito ay nabili ko pa sa Dubai. Hindi naman ito washable, kaya naman kapag nalagyan ng mga mantsa at dumi, mahirap nang tanggalin. Kaya naman pakiusap ko lang, kapag ginagamit nyo itong aking bahay, ituring nyo na rin na sarili nyong bahay. Kahit naman siguro sinong may-ari ng bahay, kapag makikita ang mga ganito, malulungkot din. Once again, hindi po ako against sa mga nagiinom dito or nag-i-stay dito. Pero sana naman po, clean as you go. Kasi kapag napamahayan na to ng ipis at daga, mahirap na silang paalisin. Hindi naman ako nagagalit, pero gusto ko lang i-remind ang mga nag-i-stay dito. Dahil malakas ang ulan, eto, bumaha na naman dito sa may garahe namin.
Ayan guys, oh. Bumabaha ngayon dito sa amin. Sa sobrang lakas ng ulan, bumabaha na. Pwede na mag-swimming ang mga person. Ayan, baha na na po. Kasi nga po, ang lakas ng ulan. Meron daw pong bagyo ngayon na si Bagyong Goring. Kaya malakas.